Mga ka-healthy, ikaw ba ay may diabetes? Ikaw ba ay may fatty liver? O balot ng taba ang iyong atay? Ikaw ba ay may fatty pancreas o balot ng taba ang iyong lapay? Mayroon ka bang GERD? Gastroesophageal Acid Reflux Disease? Mayroon ka bang ulcer? Mayroon ka bang enlargement of the heart? Ganon din ang bato sa apdo. Sa ating modern medicine, pag may bato sa apdo, tinatanggal ang apdo, inoopera. Pero alam niyo ba na ang lahat ng ito ay pwede isa sa mga dahilan ang pagtulog ng busog? Kaya dapat iwasan ninyo ang matulog ng busog. Bakit? Kasi meron tayong kasabihan na movement is the brother of digestion. Pag kayo ay tulog, humihina ang metabolism. Kaya hindi kayo natutunawan. Pag kayo'y tulog, nagpapahinga din ang ating tiyan. Kaya paggising nyo sa umaga, lasang panis ang lumalabas sa bibig, amoy panis. Bakit? Kasi hindi natunaw ang pagkain ng maayos. Anong dahilan? Eto, mayroon tayong limang sangkap para ang ating mga pagkain o mga kinain ay matunaw. Ano yon? Ito yung tinatawag natin na digestive chemical. Ang digestive chemical ay kapareho yan ng liquid sosa. Ang ating tiyan, ang ating bituka, wala namang grater, walang payloader, walang blender, walang juicer, walang gilingan, pero ang ating kinakain natutunaw. Bakit? Ganito, dahil mayroon siyang digestive chemical. Saan galing ang digestive chemical? Ito ay pinoproduce ng ating digestive system. Pag tayo'y nakakain o may na-detect ang ating dila na pagkain, agad-agad gagana ang ating digestive system para ihanda ang ating tiyan para sa kanyang magiging trabaho. Paano po yon? Once ng ating dila, yan ang ating sensory device ng ating digestive system. Pagka nakasagap siya ng pagkain, nakasense na mayroon tayong inilagay sa ating bibig, ang mangyayari niyan, lahat ng mga duct, lahat ng mga tubo sa ating tiyan, sa bituka, sa atay, sa lapay, bubuka. Bubuka ang mga tubo. Paano yon?
Ang ating pantunaw o tinatawag na digestive chemical ay binubuo ng limang ingredient. Ano yung limang ingredient? Ito po ay layman's term. O, ano yung limang ingredient? Ang limang ingredient ay saliva. Pag tayo'y kumain, bababa ang saliva galing sa ating salivary gland. Pupunta sa tiyan. Lalabas ang bile galing sa atay at apdo. Pupunta sa tiyan. Lalabas ang pancreatic acid galing sa pancreas. Lalabas ang ating stomach acid galing sa ating bituka. Papasok sa ating katawan yung mga tinatawag nating digestive enzyme galing sa laway at ang tubig o sabaw. Pag nagmix ang limang ingredienteng ito, ito ay isang powerful na chemical na kayang tunawin ang lahat ng kinain sa ating tiyan. Kaya, ang kapareho nito ay liquid susa. Ano yung liquid susa? Nung araw, pagka barado ang inyong lababo, ang gagawin ng may bahay, tatawag ng mister, tatawagin ang kuya, tatawagin ang tatay, tatawagin ang kapitbahay, o kaya yung tubero para alisin o linisin ang P-trap, tanggalin ang mga bara. Pero ngayon, hindi na kailangan. Ang gagawin nyo lang, pupunta kayo sa supermarket, pupunta kayo sa mga groceries, pupunta kayo sa mga convenience store, bibili lamang kayo ng liquid susa, ibubuhos ninyo doon sa inyong lababo, hahayaan nyo magdamag, kinabukasan, lahat ng nakabara, buhok, kanin, tinik, sebo, lahat ay matutunaw. Tanggal ang bara. So, ganoon din sa ating tiyan. Pagka nabuo yung limang ingredients, yung lahat ng ating kinain, tutunawin sa pamagitan ng digestive chemical. Ngayon, bakit masama ang matulog ng busog? Kasi pag natulog ka ng busog, bumababa o bumabagal ang pagtunaw sa inyong tiyan. Kaya yung mga bile, yung bile galing sa apdo at atay, lalabas ito sa tubo, kung tawagin natin ay bile duct. Ngayon, ang trabaho ng atay, tagahigop ng taba at nagbibigay ng bile para makatulong sa pantunaw. Pero kung ito ay mahina, magkakaroon ng congestion. Kumbaga sa sasakyan ay traffic, yung taba na hinigop ninyo ng ating tiyan, rather, ng atay, yung taba na hinigop galing sa ating kinain, papasok yon, mahina, nakabara doon sa bile duct. Ang gagawin ng taba, hahanap ng detour. Unfortunately, napunta siya sa apdo. Dahil sa sobrang pait ng apdo, ang mangyayari po, unti-unti titigas sa sobrang concentration ng pait, ng inyong apdo unti-unting titigas hanggang magkakaroon ng gallbladder polyp, bandang huli magiging bato o gallstone. Ganon din ang atay, pag hindi gumagana ng maayos ang ating pantunaw, yung taba na dapat tatrabahuin niya, may stock, magiging sebo sa paligid ng inyong atay, ang tawag fatty liver. Pag busog na natutulog, hihina ang ating pancreas. Kaya yung mga binabangungot, wala namang bangungot, walang nightmare. Humihina ang pancreas. Kaya pag namatay sila dahil sa bangungot, ang tawag doon sa English ay acute hemorrhagic pancreatitis. Yon, pumuputok ang inyong lapay dahil natulog kayo ng busog. Kaya magkakadiabetes kayo kapag humihina ang function ng inyong pancreas. Sa iba pang panahon, sa iba pang araw, ilalahad ko ang buong buo sa ating maayos na kalusugan. Dito lang sa POV ni Doc BG. Salamat po.